Laundry. Laundry. Laundry area. Laundry area. Laundry area. Good morning sa lahat. Itutour ko ito sa bahay namin dito sa may Whitecourt, Alberta. Sa tinutuluyan namin sa room 102. Ayan. Una natin pinuntahan yung laundry area o laundry room. Kasi ito na yung amin. Room 102 o unit 102. Ito na. Walang kalaman-laman. Ito na yung kusina. Kitchen. Tapos yung mga cabinet sa taas. Wow. Basurahan. Ito yung lutuan namin, yung stove. Ayan. Parang kila Ate Mers lang, pero mas maganda. O, tingnan mo. May oras pa, 8:32 ng umaga ngayon. Ito yung aming rice cooker. Ito yung ref namin. Tingnan mo, ang tatak niya ay Frigidaire. Tingnan natin yung freezer niya. Wow. Sa loob ng ref. Ayan na siya. Okay. Ikot tayo ngayon. Ngayon, tingnan natin, ha. Walang kalaman-laman, oh. Parang posporo. Ang luwang, oh. Yung bintana. Walang kortina. Yung kusina.
Okay. Tingnan natin yung bintana. Kung ano makikita natin. Wala kang makikita naglalakad. Kasi una-una ngayon ay Lunes ng umaga. Sa holiday pa, Victoria Day ngayon eh. Victoria Day dito sa buong Canada. Ayan. Yan ang paligid namin na napakaluwang. Walang sopa, walang tables, walang chairs, walang kahit ano. Walang painting, wala lahat. Walang display, wala lahat. As in, posporo lang siya. Diba? Ang luwang. Ilagayan ko ng damit, yan, lagayan ko ng jacket, lagayan ko ng mga pambahay, mga medyas, brief. Ito yung mga damit ko na pang-alis. Ayan. Iba bakante pa, wala pa kasi hindi pa dumarating yung anim na package. Pag dumating yung anim na package, mapupuno na yan, yung mga yan. Ayan. Yan yung mga maleta namin, yung mga luggages, yung mga bag, ayan. Okay. Gagawin natin. Ito yung CR. Ayan, CR namin. Oh. Parang kay Ate Mers lang. Oh. Tingnan mo. Oh, di ba? Walang pagbabago. Pero syempre, mas maganda to. Kasi, una sa lahat, kaya siya naging maganda. Wala na kaming kasama, wala na kaming kahati. Wala na si Kuya RB, wala na si Ate Che, wala na kaming kasabay na, wala na kaming kahati sa pag-CCR. Hindi ka na maghihintay, hindi na ako gagamit ng arinola kasi grabe. Gumagamit ako ng arinola kasi pag naiihi ako, eh may tao, siyempre puputok na, lalabas na, eh no choice kundi gumamit ng arinola. So ngayon, hindi na ako gagamit ng arinola. <clears throat> Kasi meron na akong sariling CR. Hindi ka na mag-aantay pa. Okay, nakita nyo na yung ano namin, CR namin. Patayin na natin. Punta tayo sa kwarto. Ito na yung kwarto namin. Merong white lady sa loob. Ayun, may hawak na cellphone. Tingnan natin. Horror to eh, horror.
Ano ba?
Ayan, bintana, walang kortina, kaya kitang-kita kami sa labas. <clears throat> Okay. Ayan. Yung mga gamit namin. Ina. Okay, na-tour ko na kayo ha. Makita niyo na yung aming bahay dito sa Whitecourt, Alberta. Okay guys, hanggang sa muli. Till next time. Bye-bye. Have a great day. God bless.